Magandang araw, mga kababayan. Ako po si Ian Arcas Canillas ng VSC Agricultural Machineries. Proudly presenting another successful installation of our Shin Nong Rice Mill Machine made in Korea. Nandito po tayo ngayon sa Hanipaan OST, Cabatuan, Iloilo, kung saan pumunta po yung technician natin ng Veroserve Corporation, kung saan isa na namang masipag na Filipino farmer ang magkakaroon ng sariling rice milling business. Ang makikita nyo po ngayon ay ang actual installation process ng aming Shin Nong Rice Mill Machine installed by our skilled technicians from VSC Agricultural Machineries, exclusive distributor of Shin Nong Rice Mill Machine dito sa Pilipinas. Ito pong makina ay kilala sa high quality output, less broken rice at tipid sa kuryente. Talagang bagay na bagay sa mga farmers at business-minded individuals na gustong magsimula ng rice milling business. Pagkatapos ma-install, agad po nating tinesting ang makina. As you can see, napakaganda ng resulta. Malinis, maputi at mataas ang recovery rate ng bigas. At higit sa lahat, madaling i-operate. Sabi nga ng aming bagong user ng Shin Nong Rice Mill Machine, sabi niya, "Maraming salamat sa VSC Agricultural Machineries dahil sa Shin Nong Rice Mill Machine, mas mapapakinabangan na namin ang aming palay dahil sa sobrang mura ng palay. Hindi na kailangang ipamiling sa malayo or ipakiskis sa malayong lugar. Meron na kaming sariling machine dito sa aming barangay." Kaya kung ikaw ay naghanap ng high quality at tested na rice mill machine, subok na po ang Shin Nong Rice Mill Machine made in Korea. Bisitahin din kami sa aming mga exhibits at demo events para makita ninyo mismo ang galing ng aming mga makina. Ako po ay si Ian Arcas Canillas ng VSC Agricultural Machineries or Veroserve Corporation. Nagsasabing sa Shin Nong sigurado ka sa kalidad, tipid at kita.